Mga dahilan kung bakit kailangan mong magpautang. Una, para malaman mo kung sino ang tunay mong kaibigan. Alam mo, ang sarap sa pakiramdam kapag nagpapautang ka. Kasi doon mo malalaman kung sino talaga ang tunay na nagmamalasakit sa'yo. Kapag nawala sila pagkatapos mo magpautang, at least may instant lesson ka kaagad. Marami kang matututunan. Pangalawa, maganda itong gawin kapag sobrang boring ng buhay mo. Feeling mo walang excitement yung buhay mo, magpautang ka. Kasi may thrill yan eh kung kailan ka niya babayaran, sa kinsenas ba, sa katapusan ba, o 'di ba parang ang exciting pakinggan. I-unfriend ba ako nito? Ano bang mangyayari? Parang ang sarap sa feeling. At panghuli, parang feeling mo may sarili kang bangko tas ikaw yung CEO. Parang ang ganda sa feeling kapag ikaw yung BDO kasi you always find ways. Walang interest, walang returns, kaya naman napaka-generous mo tas ikaw pa yung CEO. Kaya sa susunod na may mangungutang sa'yo, pautangin mo na kasi 'di ba? Bakit naman tayo mag-iipon, eh gagastusin din naman natin.